Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Ikaw ba'y balisa tuwing lumalapit ang iyong kaarawan? Nung birthday ko nung isang taon, hindi ako excited dahil tatanda na naman ako. Kaya nung binati ako ng kaibigan ko at sinabi ko sa kanya na hindi ako ganadong magdiwang, nalito ang 5 taong gulang niyang anak. "Mommy, bakit ayaw pong mag-birthday ni Tita Rissa?" Tanong ng bata. Bakit nga ba? Para sa mga bata, espesyal ang mga kaarawan, lalo na kung kanila. Ang sayang may mga regalo, lobo, sorbetes at cake. Kung pwede nga lang, sana araw-araw ang kanilang kaarawan. Pero ganyan mo malalaman na matanda ka na kapag hindi ka naganado sa birthday mo. Pero kung iisipin mo talaga, hindi ba't ingrato tayo kapag ayaw nating magdiwang ng ating birthday? Hindi natin nakikita ang maraming kaloob na natanggap natin sa taong yon. Hindi tayo nagpapasalamat na tayo ay buhay at malusog. Sa araw na ito, birthday mo man o hindi, magpasalamat tayo para sa lahat ng ating mga biyaya. Manalangin tayo. Panginoon, salamat para sa araw na itong inyong nilikha. Amen.